Uy, dam niya pia makan diet ka wike. Masih apa ni tian ke kapasangan aku pakai super aku ni.
Hmm, nana, pakurat tayo to.
<laughs> Alright. Magsusundo tayo ngayon kay Abi. Pero maghatid muna tayo ng labahan. Bismillah. So delay yung flight nila Abi gawa na ewan ko siguro, ay hindi ko alam kung anong dahilan ng pagka-delay ng flight nila. Ay, pero okay lang din na na-delay kasi hindi ako makaalis kanina gawa ng malakas yung ulan. Ayun o, kita naman sa kalsada na basa-basa pa. Kitang kita siguro yung laki ng tiyan ko dyan ha. Ito talaga yung mga kinaiinisan kong nakakasunod ko eh. Ganyan no. <laughs> Ay, stay strong. Sana all. Dito muna tayo. Oh, pasuyo. Susunduin ko si Abi.
Ngayon?
Oo. Bukas kaya? Tara. Biyahe tayo pa airport. Lagyan muna natin tong mahiwagang cellphone. Uy, sa mga promote ko na rin pala tong cellphone holder ko. Ayan o. Ang galing yan. Ayan o. Isang ganun mo lang. Mabilisan lang oh. Quick release. Kung may quick release sa uh, camera, meron namang quick release sa cellphone holder. Ayan o. Oh, mabilisan lang oh. So bilang isang delivery rider, napaka useful nito kasi mayat maya tuma- nagtatanggal kami ng cellphone eh, para tawagan si customer. So kapag nakaganto, ayan oh, mabilis lang. 'Di ba? <laughs> Ayan. Tinawagan ako ni Abi na lumapag na daw yung eroplano. Yun yung sinabi ko sa kanya, sabi ko paglapag ng eroplano, tawag ka na kagad para makaalis na ako. Para sakto, paglabas nila, darating na rin ako dun. Medyo makulimlim na yung araw pero sana hindi na umulan, inshallah. Para hindi naman kami basa ni Abi. Panigurado na miss na rin ni Abi tong A D B. Na-miss niya si Apollo kasi ilang buwan din sila nagsama sa Mindanao eh. <laughs> Sana hindi traffic. Oops, traffic nga. <laughs> Okay, mamaya na lang yung video. Hi mga bilan, nandito na tayo sa gate three. Traffic dun. Papuntang F T I hindi naman gaano. Okay pa naman yung flow ng traffic, pero yung papunta dito, matraffic talaga. Woohoo! <laughs> Tawagan natin si Pudra. Si Father, Father. Ayun. Abe! Abe, naka, nakasangka dyan second floor ah.
Bata. Bata.
Oh.
Kaya kita tadi ka na papunta sa taas, kararik ka to.
Nama sarap di abo na yan. Pabiwang. May kasi akap, may kas, may kasi akap jangu sa liyo.
Wala, wala ko.
Siya sa niya sa lipa ka na, biwang ang ka.
Eh.
Nadadi karena benawa sa dulu, karena mga escalator.
Ano, nagagina niya kung sariwa.
Ah, nanayupam ba? Mm-hmm. Umengka kuana biya siya kurjum baksangin sumana pabanikanan to. Gagar. Abe.
Ingat.
Niya isa kataon niya sa kuana. Ba entrance sa mga tiga ka. Siya kar masumbak.
Ah, hmm.
Sumbak karon siya ba sa liwa. Ani ako ba sa liwa na na.
Ah. Yung pinagkarang-karang maputi ito.
Oy.
Data.
Oh.
Niya kurbay.
Ndoka.
Niya kurma sa tumpangan na. Diba ya? Ya, kurba.
Ah, basis karne nani. Ya karong ya.
Ya, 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 ya.
Gaya kun ka.
Hmm.
Ah, nalipag ka.
Oh, sani?
Hmm.
Ah, no, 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 no.
Sama-sama.
Ya, kurba.
Hmm.
Kurba.
Ha. Siya siya te. Siyan ke bag ke. Sangan ke di. Ah. Oke. Ilak enggak mana?
Awa. <laughs> Kasupag ako na.
Ha?
Nakasupag ako na. Kuha nan ganan. Lagi na akong kasama.
Uy.
Oh. Pia siapa siapa dir ke balui.
Benar
Mau atai na akin ka to. Sampai sampai banik eh usah apa?
Kaya nakaliw, nakaliw ako.
Hmm.
Kaya nakuha ko panuy.
Oh.
Mimbalingan ako manamay. Eh, siya ko saliw.
Ah, oke rin. <laughs> Importante ni akar.
Ano, uy.
Ang batara biyahe.
Yun. Ako makamutok basta.
Are sa tawra kung kang baga-baga rangkus ka.
Uh, himpana. Alas, alas undi kinaw ko sa airport. Taraka na dili mo nagdo.
Na delay flight eh.
Hmm.
Eh, tapos sa kanan ta to sa to sa Only Rice sa Paris.
Andri ay sa Paris.
Hmm. Di ba Paris eh?
Hmm.
Bali Only Rice.
Ah,
We, dah nya pia makan diet ke wike.
ah, eh, tirando pa sa biasa.
Masih apa ni tian ke kepasangan aku pakai super aku ni.
Hmm, nana, pakuratan tayo ito.
<laughs> Basta traffic.
Wala rato, di kejar banu banu city ni.
Oy.
Eh, ya man tumay ko na.
Ni arman bagagawa. <laughs> Uy, F T I.
Ay, endo ta ba niya? Ay, we, basta nang.
Dengar ke kira. Di ka pati abiwaka ko.
Ay.